Ngayon, ikaw ang humalik sa lupa. Halik!
Hapon pa lamang daw ay nandun na yung magtiyuhin. Pero nung harapin ni Hepe, eh, gabi na at papauwi na nga. Binaliwala yung reklamo ni Carding at nasisi pa sila.
Kanino mo ba naman nakuha ang lahat ng balitang yan, ha, Dominga? At uh, parang nandun ka mismo nung nangyari yun, ha?
Eh, kanino pa ho? Di kay Sianang, yung nagtitinda dun sa harapan ng istasyon ng pulis.
Eh ano raw ho ang ginawa ng Carding na yun sa trato ni Hepe pagkatapos?
Wala.
Eh bakit pa siya pumunta ron? Kung hindi rin naman pala niya may paglalaban na nangyari kina Danny at Chona. Baliwala.
Eh, hindi mo naman masisisi yung tao. Bago lang siya dito eh.
At marahil, lumalagay lamang si Carding sa legalidad na hindi umiiral dito sa Evangelista mula nung mapwesto yang si Hepe Rodas.
Pero kung buhay si Ka Pepe, malamang na iba ang nangyari. Tiyak na susugurin niya si Isko. Maghalo na ang balat sa tinalupan.
Hmm. Tanging si Governor na lamang talaga ang ating pag-asa. Kaya lang, hindi siya makakilos laban kay Doliente ngayon dahil sa kanyang karamdaman. Pero balita ko, nagpapagaling na lamang siya sa isang ospital sa Maynila.
Hindi na ho baling may sakit, pero alam nating lumalaban. Di tulad ng Carding na yan. Di lang pala mahina ang loob. Lampa pa rin, pati ang tuhod.
Tatlong baretang sabon.
Ito na ho.
Ano pa ho?
Tsaka po chong tsokolate at chippy para sa eskwelahan. At tsaka po yung baby cologne.
Baby cologne?
Opo.
Bakit? Baby ka pa ba?
Hindi ba?
Sige na nga. Basta usahan, isang malaking pineapple juice. Solve na ako doon.
Ah, uh, Jean.
Ho.
Ilagay mo na lahat sa kahon, ha?
Aha.
Pati yung in-order kong bigas. At pasunod mo sa labas, ha?
Aha.
Uh, yung tsokolate, chippy, at yung baby cologne.
Pineapple juice ko, ha?
Aha.
Sige, salamat.
Aha.
Tara, magalis tayo ng malas.
Balita ko, nagsampa ka raw ng kaso.
Ikaw ba, Cisco? Ako? Bakit? Gusto kong malaman kung...
Chong! Chong!
Mga Alipio! Mga Alipio! May away yung sa labas! Andun yung mga Villamar!
Sandali lang.
Nagkamali ka ng binabangga, Carding Villamar. Kahit na anong gawin mo, hindi ka pa rin po pwedeng pumareha sa amin. Kaya, kung ayaw mo maperwisyo ang pamumuhay ninyo, bumalik ka sa lupa. Halik!
Chong!
Baka gusto mo, ngayon pa lamang simulan ko na ang pamimperwisyo. Halik sa lupa! Halik!
Wag, Chong!
Wag, Chong! Wag!
Matapang daw. At may paninindigan ng mga Villamar. Eto! Isang Villamar, humahalik sa lupa! <laughs> Oh, nakapagalis na tayong malas. Una tayo!
Tayo na!
Kung ako sa'yo, Villamar, uuwi na lang ako sa Maynila. At alisin mo yung lupa sa bibig mo.
Tara na. Si Chona, si Danny. Lalamig itong pagkain.
Kanina ko pa tinawag yung dalawang yun eh. Sabi nila, mamaya na raw sila kakain.
Tawagin mo uli. May pasok pa mga yon.
Ano ba kayo? Dali. Kanina pa naghihintay eh. Hina.
O, maupo kayo. Kakain na tayo.
Sige ho. Wala pa akong gana kumain.
Ako rin po. Hindi pa po ako nagugutom.
Carding, kilala ko itong dalawang to. Pag merong gusto itong sabihin na hindi masabi-sabi, ayan, ganyan yan.
Dahil ba dun sa nangyari kanina? Sabihin ninyo.
Kasi po, hinayaan nyo lang bugbugin kayo ni Mang Braulio. Hindi po kayo lumaban. Hindi po kayo nakaganti. Ang dami pa naman tao nakakita.
Hindi ba nakita na unahan si...
Tsaka po, hinalikan niyo pa po yung lupa.
Alam kong nararamdaman ninyo. Alam kong napahiya kayo. Nasaktan kayo dahil sa pinabayaan kong masira ang pangalan ng inyong itay. Ipagpatawad niyo sana na nangyari yon.
Hindi po naman...
Sir! Doon tumuloy! Habulin niyo! Tara!
Dali! Dali! Madami pa tayo eh!
Sir, bigla akong nawala eh. Pero dito lang ho nagsuot yun.
Vicente, nakita mo ba si Tonyong Kuba?
Hindi ho. Nakaring lang kami ng putukan kaya napalabas kami. Ano ho ba atraso?
May ninakawan na naman.
Ah, tuloy kayo.
Hindi na, hindi bali na. Oras na makita mo, sabihin mo kagad sa akin.
Ah, oo.
Tayo na.
Tonyo, lumabas ka na dyan. Ano na naman kalokohan ang ginawa mo?
Wala. Hindi naman sa akin. Karding? Villamar?
Oo.
May, may, may tama. May, may tama sa likod yung kapatid mo. May tama sa likod yung kapatid mo.
Mang Ambo, kailangan kong tulong ninyo. Maaaring isa ka sa humawak ng bangkay na aking kapatid. Ang gusto kong malaman kung sino yung mga taong nagdala sa kanya rito.
Vicente, hindi ako humawak sa bangkay ni Pepe.
Kung hindi ikaw, sinong naririto nung araw na namatay ang aking kapatid?
E- ewan ko. Naroon ako sa Baryo Makiling. Nag-anak ako sa binyag. Nagiinuman kami ng kumpare ko nung barilin si Pepe.
Paano mo nalaman na nabaril ang kapatid ko?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Ambo, Ambo! Nadulas na rin lamang yung dila mo. Magsabi ka na ng totoo. Baka ikaw ang pasok din sa kabaong.
Karding, Karding, maawa ka sa akin. Papatayin ako ni Hepe. Eh.
Konti lamig, Karding. Pulis ang kalaban.
Si Isko hanggang ngayon wala pa. Dito usapan na dadalhin yung koleksyon eh. Eh, alam mo naman yun eh. Baka dumaan pa doon sa shota niya. Doon sa Barrio Sagpat. O, lagi na lang tayong pinaghihintay. Waiter! Yung bote namin, wala na itong laman.
Ako na ang magdadala nito.
Sige ho, sir.
Ngayon, ikaw ang humalik sa lupa. Halik!
Saan? Emit!
Hahalik ka ba o hindi?
Ha? Eh, kabayo ito eh.
Ah, hindi ka halik?
Ah! Halik na! Halik na! Baho.
Mga Lipyo! Ay, mga Lipyo! Mga Lipyo! Mga Lipyo! Magandang umaga ho sa inyo.
Si Teban talaga. Naniniwala na ako mahaba ang paa mo. Tuwing pupunta ka rito, oras ng pagkain eh. <laughs>
Natsyempo lang ho.
Halika at mag-almusal ka na rin. Ah, Presi,
Oo, naku, huwag na ho. Maraming salamat sa inyo. Huwag na lang.
Nako, malamang na may dala na namang kwento tong si Ka Teban. Saan na naman kaya nasagap?
Hindi lang basta kwento. Sa pagkakataong ito, nasaksihan ko.
ano naman yon?
Yun yung tungkol kay Carding. At balitang balita na dito sa buong Evangelista, ang ginawa niyang pangbubugbog kay Braulio at sa mga kasamahan nito.
Pambubugbog?
Oo!
Nasisiguro niyo ho bang si Carding yun?
Sigurado, sigurado. Meron pa ba namang ibang Carding Villamar dito sa lugar natin ngayon? At hindi lang yan. Kitang-kita ko kung paano pinahalik si Braulio sa kabayo.
Esteban, nasa harap tayo ng pagkain.
Eh, totoo ho namang pinahalik sa dumi ng kabayo eh. <laughs> Mga Alipio, kakain na ho ako. Ako na ho kukuha ng plato.
Parang nabuhay si Pepe. May nangahas na muling labanan ng pangkat ni Congressman Doliente.
O ano ngayon, Clarissa? Anong sinasabi mong mahina ang loob at lampa ang tuhod?
Pwede ba? Tigilan mo na nga ako. Nagsasabi lang naman ako ng aking palagay eh.
Hindi ka ba nakukonsensya niyan? Eh, pinapauwi mo pa nga yung tao sa Maynila.
Iba talaga ang pakiramdam pag narito ako sa atin. Maliwalas na maliwalas. Para akong malayang malaya. Na paano kayo? Ba't kaya naman itsura nyo?
<laughs> May problema ho, Kong.
Ano problema? Yan ba pasalubong niyo sa akin? Nakita mo naman kadarating ko lang. Hindi pa ako nakapagpapahinga.
Eh, yun ang kapatid ni Villamar na tiga Maynila, dumating. Gusto pang pumapil. Kaya, kailangan, kailangan, no, tumuloy na kayo sa rest house ngayon din. Inihintay na kayo ni Hepe.